Narito ang isang nakakagulat na katotohanan na hindi madalas pag-usapan. Marami sa ating mga kababayan pagdating ng edad 70 ay nagsisimulang sumuko sa mga bagay na dati nilang ginagawa ng walang kahirap-hirap. Nahihirapan ng bumangon sa umaga, nawawala ng ganang makipagkwentuhan o umiiwas sa paborito nilang pagkain dahil sa takot na sumama ang pakiramdam. Ang totoo, para sa marami, ang pagtanda ay nagiging isang listahan ng mga nawawalang kakayahan, isang pagtanggap sa limitasyon at minsan isang pakiramdam ng pagiging pabigat. Masakit isipin, pero yan ang realidad na kinakaharap ng ilan sa ating mga minamahal na lolo at lola. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi ito ang dapat na maging kapalaran? Paano kung may sikreto para sa patuloy na pagiging masigla, malakas at masaya kahit paabot na ang 70 taong gulang o higit pa? May mga bagay na, ayon sa mga eksperto sa kalusugan, ay senyales na nananalo ka sa buhay sa edad na iyon. Sa video na ito, tatalakay natin ang 5 mahalagang bagay na kung kaya mo pa rin gawin sa edad na 70 ay nangangahulugan na nasa tamang landas ka at nabubuhay ka ng buo. Mga kakayahang hindi lang nagpapakita ng pisikal na kalakasan, kundi pati na rin ng matatag na isip at masayang puso. Manatili hanggang sa huli dahil mayroong isang bagay na baka makagulat sa inyo na malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa isang masaganang buhay. Ngayon, simulan na natin ang unang senyales na nananalo ka sa buhay sa edad 70. Kung kaya mo pa rin kumilos ng may dali at lakas. Hindi ko ibig sabihin na dapat ka pang makipagkarera o magbuhat ng mabibigat na bagay. Ang tinutukoy ko ay ang kakayahang gawin ng mga pang-araw-araw na gawain ng hindi humihingi ng tulong, ng walang hirap at ng walang takot na madapa o masaktan. Isipin niyo, ang pagbangon mula sa silya ng walang alalay, ang pag-akyat sa hagdan ng inyong bahay ng hindi kinakapos ang hininga, ang pagbitbit ng isang maliit na bayong mula sa palengke o ang paggupit ng damo sa inyong bakuran. Ang mga simpleng gawain na ito ay nagpapakita ng sapat na lakas ng kalamnan, balanse at tibay ng buto. Naranasan na ba ninyong makita ang isang lola na hirap na hirap bumangon mula sa upuan, kailangan pang hawakan ng lamesa o katuwangin ng kasama? O kaya isang lolo na hindi na kayang maglakad ng matagal dahil sa pananakit ng tuhod? Ito ang mga nakakapanghinayang na senyales ng pagkawala ng lakas at kadalian sa pagkilos na sa kasamang palad ay nagiging pangkaraniwan sa pagtanda.
Ang totoo, maraming Pilipino ang nagtatamasa ng mga matatamis na pagkain na sa kalaunan ay humahantong sa mga sakit tulad ng diabetes o osteoarthritis na nakaapekto sa kadalian ng paggalaw. Ang sikreto para mapanatili ang kakayahang kumilos ng may dali at lakas ay hindi komplikado. Ito ay nasa regular at tamang paggalaw. Hindi kailangan ng mamahaling gym membership o komplikadong ehersisyo. Simpleng paglalakad sa umaga sa inyong barangay. Paggawa ng mga gawaing bahay tulad ng pagwawalis, paglilinis o paglalaba gamit ang kamay ay malaking tulong na. Ang paglalakad lang ng 30 minuto bawat araw o di kaya ay tatlong 10 minutong lakad na pinaghiwalay sa maghapon ay sapat na para mapanatili ang lakas ng inyong mga binti at puso. Subukan ding mag-stretch ng ilang minuto pagising para lumuwag ang inyong mga kalamnan at maiwasan ang paninigas. Isipin niyo ang mga kababayan nating nagtatrabaho sa bukid o yung mga lola na nagtitinda sa palengke. Bakit sila masigla at malakas kahit may edad na? Dahil patuloy silang gumagalaw at ginagamit ang kanilang katawan. Ang ating katawan ay parang makina. Kung hindi mo gagamitin, kakalawangin. Kung ikaw ay nasa 70 at kaya mo pa ring mamasyal sa parke, maglakad-lakad sa mall kasama ang iyong mga apo, o kahit mag-ayos ng munting hardin sa inyong bakuran, ibig sabihin, pinapanatili mong gumagana ang iyong makina. May mga lolo't lola tayong nakikita na masigasig pa rin nakikipaglaro sa kanilang mga apo, nakikipaghabulan pa nga minsan, at iyon ay isang napakagandang senyales. Kapag ikaw ay nasa 70 at kaya mo pa rin gawin ang mga ito ng may ngiti sa labi, hindi lang dahil sa pangangailangan, kundi dahil sa kagustuhan. Ibig sabihin, mayroon kang lakas na hindi matutumbasan. Ibig sabihin, mas malaki ang tsansa mong maging independent at hindi umasa sa iba pagdating sa mga pangaraw-araw na gawain. At iyan, para sa maraming eksperto, ay tunay na panalo sa buhay. Ang pagkilos ng may dali at lakas ay nagpapahiwatig ng pangkalahatang kalusugan ng katawan mula sa malalakas na buto hanggang sa masiglang puso. Mahalaga ring tandaan na ang pagkain ng tama ay malaking bahagi ng pagpapanatili ng lakas. Ang pag-inom ng gatas, pagkain ng mga gulay na mayaman sa kalsiyum, tulad ng malunggay at kangkong at mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng isda at lean meat ay nakakatulong sa pagpapalakas ng buto at kalamnan. Tandaan, hindi pa huli ang lahat para simulan ng paggalaw. Unti-unti lang. Magsimula sa kung ano ang kaya at dagdagan ng paunti-unti. Ang bawat hakbang ay isang hakbang tungo sa pagpapanatili ng inyong kasiglahan. Sa Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawang bagay na nagpapakita na nananalo ka sa buhay sa edad 70. Kung kaya mo pa ring malinaw pa ang isip at matatag ang alaala. Naku, ito ang isa sa pinakamalaking takot ng ating mga lolo't lola, ang unti-unting paglimot, ang pagkalito, ang pakiramdam na nawawala na ang dating talas ng isip. Sino ba naman ang gustong dumating sa punto na hindi na matandaan ang pangalan ng sariling anak o kung saan nilagay ang salamin na suot-suot na pala? Ang sakit isipin, di ba? Pero marami sa ating mga kababayan ang nakakaranas ng mga unang senyales ng pagkalimot habang sila ay nagkakaedad at madalas iniisip nila na natural lang iyon. Sinasabi, ay tanda na o pasensya na, makakalimutin na ako. Habang totoo na ang paghina ng memorya ay bahagi ng normal na pagtanda, ang matinding pagkalimot o pagkalito ay hindi dapat balewalain. Hindi bago ang kakayahang malinaw pa ang isip at matatag ang alaala ay nangangahulugan na kaya mo pa ring mag-isip ng lohikal, makapagplano, matandaan ang mga kamakailang pangyayari at makapagdesisyon ng matino. Ibig sabihin, kaya mo pang mag-manage ng inyong pera, lutasin ng mga simpleng problema sa bahay, matuto ng bagong kaalaman at makipag-ugnayan ng maayos sa iba. Nakita niyo ba yung mga lolo't lola na aktibo pa ring nagbabasa ng dyaryo, nanunood ng balita o nakikipagkwentuhan tungkol sa mga kasalukuyang issue? Yan ay senyales ng isang matalas na isip. Paano natin mapapanatili ang talas ng ating isip at alaala? Gaya ng ating katawan, ang ating utak ay kailangan din ng ehersisyo. Ang tinatawag nating brain exercises ay hindi kailangan na komplikado. Subukan ang mga sumusunod. Basahin ang lokal na pahayagan araw-araw, lutasin ang mga crossword puzzle o sudoku na makikita sa mga magasin, maglaro ng baraha o chess kasama ang pamilya, o kahit subukang matuto ng bagong hobby tulad ng pagpipinta, paghahabi o pagtugtog ng instrumento. Ang pag-aaral ng bagong kaalaman, gaano man kaliit, ay nakakapagpabata ng ating utak. Isipin nyo, maraming lolo't lola ang nagsisimulang magtanim ng halaman sa kanilang bakuran o kaya ay gumawa ng mga handicrafts. Ang mga gawain ito ay hindi lang nagbibigay ng kasiyahan, kundi nagpapagana rin ng isip.
Bukod sa mga mental na ehersisyo, mahalaga rin ang sapat na tulog. Kapag tayo ay natutulog, nagpapahinga ang ating utak at nililinis nito ang mga toxins na nakakaapekto sa memorya.
Hainin ng 7 oras na kalidad ng tulog bawat gabi. Alam ko mahirap ito para sa ilan, lalo na kung may iniindang sakit, pero may mga paraan para mapabuti ang tulog. Sikapin matulog at gumising sa parehong oras bawat araw. Iwasan ang kape o tsa bago matulog at tiyaking madilim at tahimik ang inyong kwarto.
Siyempre, ang pagkain ay malaking papel din sa kalusugan ng utak. May mga pagkain na brain food gaya ng isda na mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng tuna o sardinas, mga berdeng gulay tulad ng malunggay at pechay, at mga prutas na mayaman sa antioxidants tulad ng berry at saging. Ang mga ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na utak at pagpapahusay ng memorya. Iwasan ang labis na matatamis at processed foods na maaaring makasama sa kalusugan ng utak. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga rin. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng pagkalito at paghina ng konsentrasyon. Sa ating kultura, ang pagiging malapit sa pamilya at komunidad ay natural na nagbibigay ng brain stimulation. Ang pakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay, pagdalo sa mga pagtitipon ng pamilya o pagboboluntaryo sa simbahan o barangay ay nakakapagpabuti ng cognitive function dahil kailangan mong makipag-ugnayan, mag-isip at magproseso ng impormasyon. Kaya kung ikaw ay nasa 70 at kaya mo pa ring makipagtalastasan ng matalas, maalala ang mga detalye ng nakaraang kwentuhan at patuloy na magkaroon ng interes sa pag-aaral ng mga bagong bagay, ibig sabihin, ang inyong isip ay kasintalas pa rin ng dati. Ito ay isang malaking tagumpay na nagbibigay kakayahan sa inyo na patuloy na maging bahagi ng inyong pamilya at komunidad, maging isang boses na pinapakinggan, at patuloy na magbigay ng karunungan na naipon nyo sa buong buhay nyo. Ang talas ng isip ay hindi lamang tungkol sa memorya, kundi pati na rin sa kakayahang mag-adapt, matuto, at patuloy na maging bahagi ng mundo sa inyong paligid. Ngayon, dumako na tayo sa pangatlo at pang-apat na senyales na nananalo ka sa buhay sa edad 60. Una, kung kaya mo pa rin nasisiyahan pa sa paborito mong pagkain Pilipino nang walang abala. Alam kong marami sa atin, lalo na sa pagtanda, ang nagiging mapili sa pagkain dahil sa takot na sumama ang pakiramdam. Narinig ko na ang mga kwento ng mga lolo't lola na umiiwas na sa adobo, sa sinigang na may gulay o sa kahit anong prito dahil sa heartburn, constipation o indigestion. Parang ang paboritong pananghalian o hapunan ay nagiging pinagmumulan ng pag-aalala imbes na kasiyahan.
Ang totoo, ang kakayahang kumain ng iba't ibang uri ng pagkain ng walang problema ay isang senyales ng malusog na digestive system. Ibig sabihin, ang inyong tiyan at bituka ay gumagana ng maayos, nakukuha niyo ang tamang nutrisyon mula sa inyong kinakain at hindi kayo nakakaranas ng matinding discomfort pagkatapos kumain. Ang ating digestive system ay parang isang makina. Kung hindi ito maayos, apektado ang buong sistema. Kapag nahihirapan tayong kumain, apektado rin ang ating gana, ang ating enerhiya, at pati na rin ang ating kalooban. Sino ba naman ang hindi gustong mag-enjoy sa isang masarap na handa kasamang pamilya sa pista o sa isang simpleng salo-salo? Kung kayang pa rin gawin yan ng walang problema, ibig sabihin malakas at masigla pa rin ang inyong tiyan. Para mapanatili ang kalusugan ng inyong digestive system, hindi kailangan na mag-diet ng sobra. Ang susi ay ang pagiging mindful sa inyong kinakain at ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa fiber. Sa Pilipinas, hindi tayo maubusan ng mga pagkaing mayaman sa fiber, kamote, saging, malunggay, kangkong, at iba pang mga gulay na madalas nating ilagay sa sinigang o pinakbet. Ang fiber ay nakakatulong sa pagpapabuti ng pagdumi at pag-iwas sa constipation na isang pangkaraniwang problema sa mga nakatatanda. Mahalaga rin ang sapat na pag-inom ng tubig. Maraming Pinoy ang mas gusto ang kape o soft drinks, pero walang tatalo sa plain water. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng constipation at iba pang problema sa panunaw. Layunin na uminom ng 8 baso ng tubig bawat araw. Dagdag pa rito, ang pagkain ng dahan-dahan at pagnguya ng maigi ay malaking tulong sa panunaw. Alam kong excited tayong kumain, pero bigyan ng sapat na oras ang bawat subo. Iwasan din ang sobra-sobrang pagkain, lalo na sa hapunan, upang hindi mahirapan ang tiyan sa pagproseso ng pagkain bago matulog. Ang ilang mga lolo't lola ay nasasanay na kumain ng marami sa isang upuan na nagiging sanhi ng indigestion. Kapag kaya mo pa ring lasapin ang sarap ng adobo, sinigang o kare-kare nang hindi nag-aalala sa anumang discomfort pagkatapos, ibig sabihin ang iyong digestive health ay nasa top condition. Ito ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan na mag-enjoy sa isa sa mga pinakamalaking kasiyahan sa buhay, ang pagkain. Pang-apat naman, kung kaya mo pa rin nakipag-ugnayan pa ng malalim sa iba, ito ay higit pa sa simpleng pakikipag-usap. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng makabuluhang koneksyon sa pamilya, kaibigan at komunidad. Sa pagtanda, ang isa sa pinakamalaking hamon ay ang pagiging malungkot o isolated.
Maraming lolo at lola ang nawawalan ng kaibigan, ang mga anak ay abala at minsan ay napapansin na lang na mag-isa na lang sila sa bahay. Ang pakiramdam ng pagiging nag-iisa ay hindi lang nakakasama sa mental health kundi pati na rin sa pisikal na kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagiging malungkot ay kasing sama ng paninigarilyo o labis na katabaan sa pagpapaikli ng buhay. Kung ikaw ay nasa 70 at aktibo ka pa ring nakikipag-ugnayan sa iyong mga apo, nakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay, o sumasali sa mga Senior Citizens Association sa inyong barangay, ibig sabihin mayroon kang matatag na social support system. Ibig sabihin, mayroon kang mga taong mapagkakatiwalaan, makakausap at makakasama sa mga masasayang sandali. Sa ating kultura, ang pamilya ang pundasyon. Kung kaya mo pa ring maging aktibong miyembro ng iyong pamilya, magbigay ng payo, makinig sa mga problema ng iyong mga anak at apo, o magbahagi ng iyong mga karanasan sa buhay, ibig sabihin, patuloy kang nagiging mahalaga sa buhay ng iba. Para mapanatili ang malalim na koneksyon sa iba, kailangan ng proaktibong hakbang. Hindi kailangan na maghintay na ikaw ang tawagan o bisitahin. Ikaw mismo ang gumawa ng paraan. Regular na tumawag sa iyong mga anak at apo kahit simpleng kamustahan lang. Kung kaya mo, bisitahin sila. Sumali sa mga activities sa inyong simbahan o barangay. Maraming senior citizens group ang merong mga regular na pagtitipon, sayawan o ehersisyo. Ito ay magandang paraan para makahanap ng mga bagong kaibigan at mapanatili ang koneksyon sa komunidad. Ang pagboboluntaryo para sa isang cause na pinaniniwalaan mo ay isa ring magandang paraan para makakilala ng mga bagong tao at magkaroon ng layunin. Ang pagtulong sa iba ay hindi lang nakakabuti sa iyong kalooban, kundi nakakapagpalakas din ng inyong social bonds. Huwag matakot na magbahagi ng inyong nararamdaman sa inyong mga pinagkakatiwalaang kaibigan o kapamilya. Ang pag-uusap tungkol sa inyong mga problema o pag-aalala ay nakakapagpagaan ng kalooban at nakakapagpalalim ng relasyon. Kapag kaya mo pa ring makipagtawanan, magkwentuhan at makiramay sa iba at patuloy na makaramdam ng pagiging bahagi ng isang grupo, ibig sabihin nananalo ka sa buhay. Ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon ay nagbibigay ng kasiyahan, suporta at nagpapahaba ng buhay. Ito ay patunay na kahit sa pagtanda, hindi ka nag-iisa at mayroon kang lugar sa mundo. Ito rin ang nagbibigay kulay sa iyong araw-araw na buhay, nagpapagaan ng mga problema at nagpapadami ng mga masasayang alaala. Sa wakas, narating na natin ang panghuling senyales na nagpapakita na nananalo ka sa buhay sa edad 70.
Kung kaya mo pa rin gumising ng may ngiti at may layunin. Ito ang pinakahuling point at para sa akin, ito ang pinakamahalaga. Alam natin lahat na may mga araw na mahirap bumangon, lalo na kung may masakit o kung pakiramdam natin ay wala na tayong saysay. Maraming nakatatandang nagigising na walang gana, walang inaasahan sa araw na yon at minsan ay napupuno ng pagdududa o pag-aalala. Ang totoo, ang kakayahang magising na may positibong pananaw at may dahilan para bumangon ay sinyalis ng malakas na mental at emosyonal na kalusugan. Ibig sabihin, mayroon kang pag-asa, mayroon kang mga bagay na inaasahan at mayroon kang pakiramdam ng kahulugan sa iyong buhay. Hindi mo hinahayaan na lamunin ka ng pag-aalala o lungkot. Ito ay ang kakayahang mag-adapt sa mga pagbabago sa buhay, maghanap ng kasiyahan sa maliliit na bagay at patuloy na magkaroon ng mga pangarap, gaano man kaliit. Isipin niyo ang isang lola na masayang gumigising para magdilig ng halaman o maghanda ng almusal para sa pamilya, o isang lolo na excited sa pagbabasa ng kanyang paboritong libro o sa pagbisita ng kanyang mga apo. Ang mga ito ay senyales ng isang pusong masaya at puno ng layunin. Para mapanatili ang ngiti sa inyong mukha at layunin sa inyong puso, kailangan nating magsimula sa pagpapahalaga sa sarili at paghahanap ng mga bagay na nagbibigay kasiyahan. Hindi kailangan ng malalaking layunin. Minsan ang pagluluto ng paboritong ulam, ang pagtatapos ng isang puzzle o ang pagbasa ng isang chapter sa libro ay sapat na. Maglaan ng oras para sa mga hobbies na nagpapasaya sa inyo, kahit na simpleng pakikinig sa radyo, panonood ng pelikula o paglilinis ng bahay. Ang pagiging aktibo at produktibo sa sarili nating paraan ay nagbibigay ng pakiramdam ng kahulugan. Kung kaya niyo pa, magboluntaryo. Ang pagtulong sa iba ay nagbibigay ng kakaibang kasiyahan at nakakapagpataas ng ating sense of purpose. Kung may kakayahan kayo sa pagtahi, pagluluto o pagtuturo, ibahagi niyo ang inyong talento. Hindi lang ito nakakatulong sa iba, kundi nakakapagbigay din ng fulfillment sa inyo. Mahalaga rin ang pagiging mapagpasalamat. Bago matulog, isipin ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo sa araw na iyon, gaano man kaliit. Ang positibong pananaw ay nakakatulong sa ating mental at emosyonal na kalusugan. At syempre, ang pagkakaroon ng malalim na pananampalataya ay nagbibigay ng kapayapaan at pag-asa na nagiging malaking pundasyon para sa maraming Pilipino sa pagharap sa pagsubok ng buhay. Kaya mo pa rin gumising na may ngiti at may inaasahan sa araw na yon. Ibig sabihin, hindi ka hinahayaan ng edad na lamunin ang iyong kasiyahan at pag-asa. Ibig sabihin, nakikita mo ang kagandahan sa bawat araw at patuloy ka na naghahanap ng mga dahilan para mabuhay ng buo.
Ito ang tunay na tagumpay sa buhay. Ang kakayahang panatilihin ang inyong espiritu at kaligayahan sa kabila ng mga pagbabago ng panahon. Ito rin ang nagbibigay sa inyo ng lakas para harapin ang anumang pagsubok dahil alam nyo na mayroon kayong dahilan para lumaban at magpatuloy. Ang pagkakaroon ng layunin ay nagbibigay direksyon sa ating buhay at ito ay hindi nagtatapos sa pagtanda. Kung ikaw ay nasa 70 at kaya mo pa rin gawin ang limang bagay na ito, ang kumilos ng may dali at lakas, ang magkaroon ng malinaw na isip at matatag na alaala, ang masarap pa rin kumain ng walang abala, ang makipag-ugnayan ng malalim sa iba, at ang gumising ng may ngiti at layunin, ibig sabihin, totoo nga na nanalo ka sa buhay. Hindi ito tungkol sa dami ng taon na nabuhay ka, kundi sa kung paano mo ito pinili na isabuhay.
Tandaan ang mga simpleng pagbabago sa inyong pang-araw-araw na gawain at pananaw ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan at kaligayahan. Maliit na mga hakbang lang sa bawat araw at makikita nyo ang malaking pagbabago. Ang pagtanda ay hindi isang sakit, kundi isang yugto ng buhay na may sariling kagandahan at pagpapala. Huwag nating hayaan na ang takot sa pagtanda ay magnakaw ng ating kagalakan at kalayaan. Patuloy tayong gumalaw, mag-isip, kumain ng tama, kumonekta sa iba at hanapin ang layunin sa bawat araw.
Gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Sa comment section sa ibaba, ibahagi niyo ang inyong mga karanasan o payo kung paano niyo pinapanatili ang inyong kasiglahan sa pagtanda. Anong mga bagay na nagpapasaya sa inyo? Anong mga pagkain ang inyong paborito na nakakatulong sa inyong kalusugan? Ang inyong mga kwento ay makakatulong sa iba.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito at sa tingin nyo ay may nakuha kayong mahalagang impormasyon, paki-like naman po at huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na content na makakatulong sa inyong paglalakbay tungo sa isang mas masaya at malusog na buhay. Tandaan, mabuhay ng buo sa bawat edad.